Bagong kulay ni Yamaha Fazzio na siguradong papatok na naman sa inyo. Pero, sulit kaya? This is the Yamaha Fazzio one twenty-five twenty twenty-four model, Pastel Blue. Roll intro! Pagdating sa classic scooter, ang Yamaha Fazzio na yata ang pinaka-unique pagdating sa kanyang build at design. Kita nyo naman sa paggagawa ni Yamaha at samahan mo pa ng kanyang head turner na kulay. Kung ikaw ang klaseng tao na minimalist, this scooter is para sa'yo. Bihira mo na lang makita sa daan ang ganitong klaseng kulay and it's really unique. Sa makina naman, meron itong one hundred twenty-five c c fuel-injected engine with Blue Core technology, which means less fuel but more power. four-stroke, single overhead cam, two valves na kayang mag-produce ng maximum power na six point two kilowatts at six thousand five hundred R P M and maximum torque of nine point nine newton meter at five thousand R P M. Unfortunately, ito ay naka-air-cooled lang. Mas maganda sana kung ginawa na nilang liquid-cooled ni Yamaha, no? Para mas maganda ang cooling system nito. But don't be disappointed yet kasi meron itong twist. Ang makina ni Fazzio ay unique kasi di lang ito basta naka-Blue Core technology. Ito din ay naka-mild hybrid system or power assist. Ibig sabihin, nagbibigay ito ng karagdagang torque. Resulta sa mabilis na arangkada at acceleration na kayang umabot up to ten point three newton meter from stock na nine point nine newton meter. Astig, di ba? In other words, di ka mabibitin when it comes to acceleration kung kailangan mo lang naman. Plus, ang makina ay powered with S M G, Smart Motor Generator. Ibig sabihin, napakatahimik ang andar nito especially in idle. Meron itong matipid na fuel consumption of forty-five to forty-eight kilometers per liter. Matipid na din yun mga master. At top speed na ninety-nine kilometers per hour. Pretty decent speed para sa classic na scooter. When it comes sa kanyang design, katulad pa din ng mga dating model niya, no? Na naka-oblong shape ang lahat ng ilaw starting with the headlight. Full L E D with D R Ls. Dito sa baba, naka-oblong shape pa rin ang kanyang bulb type, signal lights, at sa gitna naman meron itong black line na pinapagitna ng Yamaha emblem. Naka-body color ang front fender, telescopic fork ang suspension, single rotor disc with one piston caliper, black mags na may sukat sa gulong na one hundred ten by seventy rim size twelve tubeless tires. Sa likod naman ay naka-unit swing suspension, black mags, brake drum system na may sukat sa gulong na one ten by seventy rim size twelve tubeless tires. Pagdating sa kanyang panel, ito ay naka full L C D display na meron ng toggle switch sa gitna. But sad to say, wala na po itong Y-Connect features. But generally, okay lang kasi sa panel, andito naman lahat ng mga importanteng details gaya ng fuel gauge, voltmeter, trip meters, time, at saka marami pang iba.
Sa controls naman, sa kaliwa ay meron tayong high and low beam switch, signal lights, horn, at saka park brake lock for safety downhill parking purposes. Sa kanan naman meron tayong start and stop system switch, hazard switch, at starter switch. Manual key system tayo with shutter lock, may utility hook at saka dalawang pockets kada gilid. Sa kaliwang banda, nandito ang U S B charging port natin at malalim ang space nito ha. Sa baba, merong another utility hook again and decent space para sa footboard rest natin. Aluminum ang kanyang footrest at merong classic muffler. Sa side profile naman, meron itong haba na one thousand eight hundred twenty millimeters, height na one thousand one hundred twenty-five millimeters, at seat height na seven hundred fifty millimeters. So no problem pa rin para sa mga average height ng mga Pinoy. When it comes sa kanyang design, meron itong black and yellow decals na nakasulat Fazzio at black plastic side panel na complementary naman sa body color. No wonder kaya ang linis niyang tingnan, ano? Meron itong malambot na upuan, two-tone seat cover with white stitches sa gilid. Sa under seat, meron itong seventeen liters compartment and I think hindi kasya dyan ang full face helmet, ano? Dito din nakalagay ang fuel system natin na merong five point one liters of gasoline at meron itong solid na grab bar. Dito sa likod makikita natin na naka-oblong shape pa din ang kanyang L E D taillight as well as ang kanyang bulb type na signal lights. Dito din ang plate holder at reflector light for added visibility. And for the price, dito sa Yamaha Mati City, it values ninety-three thousand five hundred pesos for cash and with the following monthly installment details. At eto yung mga highlights para sa motor na ito. Wala na po itong Y-Connect features at naka-aircon lang pero still naka-hybrid pa rin ang makina na merong assist power. Still, napakatipid pa rin ang kanyang fuel consumption na merong forty-five to forty-eight kilometers per liter. At saka decent speed na meron lang namang ninety-nine kilometers per hour. Compared sa design, ganun pa din naman ito compared sa mga previous models, ano? Ang major na nagbago lang ay ang kanyang kulay. But talking about classic, ito ang special features na talagang hindi malulumaan ng panahon. And for that, do you think sulit pa rin itong bilhin si Yamaha Fazzio one two five two thousand twenty-four model? Let me know sa comment section. So hanggang dito na lang ang vlog po natin mga master. This is Joe Motology saying ride safe po sa ating lahat.